Hi guys, magandang araw sa inyong lahat dyan. Ito na naman tayo, muling nagbabalik, J M S R T upang magbahagi sa inyo ng kaalaman patungkol sa motor na ayaw ma-kickstart or nag-stack up ang makina niya. So sabi ng may-ari guys, is napakaingay daw yung sa may clutch lining na side. Pero ah, ah, ito ay isa sa mga dapat lang ninyong tignan, ano? Hindi uh, automatic na kapag maingay in, ang inyong mga uh, sa clutch side is yan yung dahilan kung bakit nag-stack up na, no? So maraming dahilan, isa na yung sa may uh, head na may barbula or sa piston, kasi hindi ito natuyuan ng langis guys, ano? So ayan, nakikita nyo, napakaraming langis. So ibig sabihin, uh, malabo talaga na yung piston is nag-stack up. So uh, pero titingnan pa rin natin yan dahil uh, i-check natin yung valve clearance at saka yung uh, sitwasyon ng ating mga valves, ano? So ayan guys, inaalog-alog ko dyan. Okay lang naman yung kanyang ano, alog, uh, tolerable naman yan. May clearance talaga kasi uh, lalo na nag-convert kami ng pang Team X na ano, side gear, yung high speed kumbaga. So dito na guys, uh, binuksan ko na yung sa uh, may starter gear niya, konektado sa starter motor. Tapos kinikik ko dyan, ayan, hindi pa rin. So nagdesisyon na ako na uh, tanggalin yung upuan at saka yung tangke para ma-access natin yung uh, mga bolts or nut na naka uh, attach sa ating makina para mahugot natin yung head niya. Pero nagkamali tayo dito guys. Uh, dapat pala nating gawin is uh, binuksan muna natin fully or nilahat talaga nating buksan yung sa may flywheel para makita na natin doon, kasi mas uh, malaki kasi ang trabaho dito guys kapag ka, uh, binuksan nyo kaagad itong ating uh, head para makita yung sitwasyon ng ating valves at saka bore. So pero ayan, na una ko nang buksan siya kasi sumabog na kasi itong motor na ito guys. Kaya uh, nag-expect ako na baka sa barbula na naman kasi hindi na genuine yung barbula niya. Pero ayan, sa awa ng Diyos, uh, okay lang, okay lang naman yung kanyang uh, piston at saka yung kanyang valves. Pero uh, ayaw pa rin siya mag, uh, ano, mag free wheel. Iniikot-ikot ko gamit yung number fourteen na T-wrench, ayaw talaga. So ayan, binuksan ko na yung sa may stator niya. Uh, tingnan nyo guys kung ano ang nangyari sa loob.
Ayan guys, uh, wasak yung ating uh, stator coil, ano? Dahil yan sa tornilyo. Tornilyo na alin doon sa uh, naka-attach sa ating flywheel sa may Bendix. Sa may starter, para sa starter yan guys, may Bendix drive natin. So ayan, tanggal na po yung isang tornilyo at yung dalawang natitira dyan is uh, maluwag na siya. Kinakamay ko na nga yung isa. Tingnan nyo guys, at tatanggalin natin yung uh, flywheel na yan para ma-check na rin natin lahat at ma-remove natin yung kanyang Bendix drive. So ayan, kumakalog na siya guys. Napakalakas ng kalog. So ayan, uh, ginamitan na natin yung isang Allen bolt ng power tools kasi medyo maano, mahigpit pa ng konti. So ayan, naging free wheel na siya guys. Tinanggal lang natin sa flywheel yung Bendix drive niya at pati yung mga tornilyong nasira, pati yung sa starter gear na malaki. Tapos ayan, babalik na natin yan kasi wala doon ang problema. Lagyan lang natin ng ano, liquid gasket or kahit na anong gasket maker ang ilagay nyo. Pwede rin yung gasket all, Vita Gray. Huwag kalimutan natin yung mga washer na ano guys, nakalagay sa bawat uh, nut ng ating sa stud bolt. Napaka-importante nun para mahigpit talaga siya ng maayos. Higpitan natin to ng mabuti para hindi sumingaw yung compression niya. So ayan guys, sa paglalagay ng push rod natin, dapat lagyan nyo ng grasa yung dulo ng ating push rod, ano, na napapunta sa ilalim para hindi siya gumalaw, para dumikit ng konti. Kasi malaking problema yan guys kapag ka nahulog pa yung mga push rod natin sa ilalim, ano. Baklas na naman tayo, dagdag problema. So ganun lang ang gagawin nyo guys. Yung tatlong uh, tornilyo na kumakapit sa ating rocker arm is dapat uh, mahigpit talaga yan para hindi kumakalansing yung ating motor.
So ayan, chinecheck ko dyan yung valve clearance ng motor na ito. So since na buksan na natin yung kanyang head is dapat i-tune up na rin natin para doble na yung purpose natin sa pagbukas ng motor na ito. Para pag uh, pinaandar na natin to is uh, walang lagitik na mangyayari. Ayan, balik na natin yung top cover niya. May tatlong tornilyo lang yan guys. Yung sa may ano din, induction pump na tinatawag. Ayan. Uh, konekta yan doon sa ating head, head cover. Parang breather na rin. So ayan, huwag niyong kalimutan yan guys. Yan yung tinatawag na clutch tosser. Ayan. Uh, free wheel na yung sa gilid niya. Kasi nakuha na natin yung problema niya doon. Hindi nga lang natin nabidyohan yung pagpapalit natin ng stator coil ano. Pero madali lang naman yun guys. So ayan, siguraduhin yung uh, malinis at saka walang natirang uh, clutch gasket na kahit konti man lang. Tapos lagyan nyo ng gasket maker or yung uh, original na uh, gasket niya, no, para siguradong walang leak. At saka ganyan lang yung paghihigpit natin ng mga tornilyo. Dapat naka-cross, criss-cross pattern yung tawag nila. Hindi ka pwedeng maghigpit sa isang area lang, dapat alternate siya guys. Ayan, higpitan natin yung ating kickstart at itry natin. Okay na guys. Kahit kinamay ko lang is okay na. Nandun pa rin yung medyo uh, matigas kasi may compression. So finally guys, naging okay na rin yung motor na ito. Na-change oil na rin pala natin tong motor na ito guys. Hindi lang nga lang natin na videohan.
Yeah.